I-commend natin sila kasi naglagay na sila ng mga extra switches. Ito, abang na switches po yan for auxiliary. Ayan mga boss, so meron tayo ditong Benelli T R K five oh two X and sobrang baba pa ng milyahe nito. one hundred seventy-five kilometers. Ayan. So, straight from casa. Okay, so right now papa-installan to ng uh, mga accessories gaya ng auxiliary lights. Ayan, nakita nyo nag-test fit na kami. Tsaka ng busina. Ayan. So, ito na yung mga latest na release ng Benelli ngayon. Marami na silang improvements. One of which, okay, so i, i ano natin, i-commend natin sila kasi naglagay na sila ng mga extra switches. Ito, abang na switches po yan for auxiliary. Ito rin isa. Ayan. So dati, wala. Pag maglalagay kayo ng accessories, kailangan nyo pang mag-mount ng external switch. So ngayon ito hindi na. Meron na siyang sariling on-off switch na pwede nyo gamitin for auxiliary. Ayan. For registration pa nga. Oh. So may nakaabang na rin pala siya for, may provision na for uh, saddle boxes. Ayan. Ngayon ang ginagawa ni Dan is tinatanggal yung mga kaha para makapag uh, fit tayo ng busina. Ayan, kita nyo. Hindi naman siya sobrang complicated baklasin, pero hindi rin siya sobrang dali. So kailangan nyo lang uh, tignan yung uh, form and function ng kaha para hindi kayo magkamali sa pagtanggal. Kasi though matibay naman yung kaha, okay, may part siya dyan na brittle. So if ever maka-encounter kayo ng uh, ganito na big bike na ayusin nyo, very important na makita nyo yung mga kaha, paano ba yung paano ba yung pagkaka-structure. Ayan. So anyway, uh, tutuloy na namin yung pag-install dito ng accessories. Ito si Dex, yung newest member dito sa electrical department. Ayan. Ayos din pala ito, no? Meron na siyang nakaabang dito na port for charging. That's, I think, a fast charger. five volts, two amperes. So ito naman, ito pwede siyang palitan ng mas mataas kung meron kayong makukuha na mas malaki yung capacity. Nakasakit lang din naman yun sa loob, so pwede nyong uh, i-modify yan. Pero anyway, most of the time hindi naman na yun binabago ng mga owners kasi uh, yan na yung original na design niya, no? Pag sa mga big bikes ganito, hindi na ginagawang heavily modified kasi Most of the time, pag mataas yung presyo, kung ano yung hinahanap nyo, most of the time, kompleto naman na. And anyway, tuloy na natin yung pag-install ng accessories. Then later on, papakita ko sa inyo yung finished product dito sa Benelli. At ito na nga guys, tapos na tayo dito sa Benelli T R K five oh two X. Okay, so yung setup natin dito is, uh, auxiliary lights, two sets, tsaka uh, busina, yung P I A horn. Kasi hindi bagay dito yung busina na paos or maliit. Yan. So sabi nga yung cute na busina. So yung switches niya, kung makikita nyo, ayan no. For sure, medyo familiar kayo sa design. Para siyang Tie Switch B three. Tama yung mga kinakabit sa Click. Diba yung mga nausong Tie Switch B three sa mga N MAX. Ganyan yung illuminated. So yung switch ng auxiliary is dito nakalagay. Yan yung para sa mas maliit. Ito. Okay. Sa mas maliit na auxiliary. Kung mga uh, hindi naman masyado madilim, so pwede na yan. And ito naman para sa mas malaking auxiliary light. Ayun. Okay. So by the way, hindi yan pang daily use ha. Pang long ride lang talaga. Pang endurance, ganon. So hindi siya ina-advise na gamitin for uh, daily use kasi uh, masyado maliwanag. Okay. So yan. And by the way, pinoint din natin siya guys na mababa. So hindi siya masyado mataas para hindi naman nakakasilaw. Okay. So pag sinabay ko yung dalawa, ito yan, tsaka ito. Yan. So may high and low yan, pero kailangan i-on muna natin yung makina. Yan. Headlight. Okay. So on natin. Yun munang laser gun. Pass light. Oh, sabay siya sa passing. Ayan. Ito yung, kung dati, uh, yung pass light is for the headlight lang. Ngayon, kasabay na yung auxiliary. Ayan. Tapos, same dun sa kabila. Pag in-on natin, ayan, naka-low, dilaw. Pag nag-high, meron puti. Ayan. So, kagandahan dito sa Benelli T R K kasi meron ng provision na switches for auxiliary. So, hindi na kami nahirapan mag-isip sa switch kasi meron ng mount. Uh, meron ng naka-ready na uh, for auxiliary talaga. So, hinanap na lang namin yung connection. And, yun nga, nag-modify kami ng pass light kasi yung stock na pass light is supposed to be dito lang sa headlight. Walang link sa auxiliary. Ito. Pero ngayon, nilink namin. Para pag nag-pass light, yun. Ganon. Diba? Right? So, I think that's it. Oh, by the way, meron pa tayong busina, no? Sorry. <laughs> Ito yung sa busina.
Yan. So, nilagay natin yung P I A horn para hindi na tunog Tweety Bird yung busina. <laughs> Yan lahat yung customizations na nilagay natin dito sa bagong-bagong T R K five oh two X. Uh, na actually walk-in lang dito. Ano, loyal customer din namin. Pogi talaga nito, no? Pang adventure. Yan. So, <laughs> marami na namang mai-inspire sa mga big bikes yan. Again, uh, salamat po sa pagsubaybay, sa panonood ng mga vlogs. Again, this is EMILCUSTOMZ. God bless po sa inyo. Ride safe po palagi. And uh, may we all succeed in life. Peace!